Ayan, magandang araw, mga kadahon. <laughs> Magpakulo tayo ng bangus with kamatis, pampakinis. Ayan, with sibuyas, pampalakas ng immune system. <laughs> Oh, hulaan nyo kung ano yung ihalo natin. Ayan. Simpleng luto lang, mga kadahon, no? Maghigop tayo ng sabaw. Ayan. Huwag nating walain na magsabaw palagi, araw-araw. At ito lang yung ilagay natin, malunggay. Wala kasi tayong ano eh, mailagay. Wala tayong talbos ng kamote o ano man, o sinigang o kangkong o ano man, di ba? Wala. Ito lang, malunggay. Di bali, malunggay lang malakas, mga kadahon. Ha? Lahat ng makukuha natin sa malunggay, no? Napakataas. Vitamins and minerals, no? Kumpleto na. Ayan. Ganun kalupit yung malunggay, mga kadahon. No? Nandito lang sa malunggay ang kailangan natin na kailangan ng katawan natin, no? Sa buong araw. Ayan. Dito lang sa malunggay. <laughs> Okay. Ayan, no? Malunggay. Marami yan, mga kadahon. Yun ang ihalo natin. Ayan. Okay, timplahan natin to. Ayan. Ayan. Tingnan natin, no? Wow! Sabaw pa lang. Bangus na. <laughs> Sige, okay na yan. Okay na yung timpla niya. Ilagay na natin yung gulay natin. Simpleng luto lang, mga kadahon. Na, ang importante, may makukuha tayong benepisyo, no, na kailangan ng katawan natin, na kailangan ba ng katawan natin sa pagtatrabaho natin sa araw-araw, no? Ayan. Malunggay. Mataas sa vitamin C. Ayan. Ayan na to. Ayan. Luto na ito, mga kadahon. Okay na. <laughs> Wow, nakahigop na tayo ng sabaw. Ayan, maraming salamat sa panood, mga idol. No? Ingat po tayo lahat. And God bless po, God bless. Bye-bye.